Yon mga master, welcome sa part two ng aming video mga master.
Oh, welcome sa part two, mga sir.
Oh, nandito kami sa Mahiwagang Kanal. Dito kami magluluto daw. Oh, dito yung Mahiwagang Kanal mga master. Oh. Ah, grabe ng hubas kayo mga master, pa high tide na.
Ubas nga, pahitay na.
<laughs> Oh.
<laughs> Palabian.
May klaro. Tentang ya.
Dara, welcome sa part two ng video mga master.
Ewan lamas eh.
Yan ang mga master, na linis na yung mga isda. Lininis niya ni.
Shout out sa inyong lahat, mga sir.
Shout out! Shout out sa nakarelate dito.
Tapos, oh, bumili sila ng dunglin tapos lister ng ano ba, mga sangkap, tapos
Ah.
Hmm.
kumuha sila ng kanin. Oh.
Ah, mag-cooking show na tayo, mga sir.
Ayun yung isda mga master. Oh.
Bale, tapos na. Tapos na anuhin.
Tapos na yung linisan.
Hindi lang kami nag-ano, mga sir. Oh. Hindi lang kami ng lambat ulit kasi okay naman yung huli namin, mga sir.
Oh, marami-rami na yan.
Ito ang ano, edible, mga sir.
Gibol.
Ubos natin to.
Sige. Ah, dito kay hayag diri.
Uy. Dito kay hayag dire.
Hmm.
Ah.
Gisa muna ng sangkap mga master ba, bago ilunod yung isda.
Lah, ado yung natata dito.
Dapat mantika nga to.
To.
Asa ba?
Tapos kuan.
Punay kaya ito ni Pao Kupsan.
Katunay.
Sakto rin dagana na na. <laughs> Tsa.
Gamir na eh.
Katunay, katunay kuan ba?
Botelya?
Oh, ang nang
Ano? Ini na kita.
Mm.
Nasa kuan tungkol ikaw bag bag.
Oh.
Ah, sa asa mo to ikubag?
Sorry.
Taray.
Kote.
Ikaw bag nasa ko basa ko.
Yan, inaano ni Dong Glenn yung mga sangkap, mga maser. Diyan pa dong.
Ihiwa.
Hiwa-hiwa. Diyan pa dong.
Grabe yung siling haba.
Tagay kay sangkap.
Siling haba mga master. Ang haba ba? Masarap yung malaki ba?
Mga maser, yung kamay namin parang nag nanikop og ano, buko-buko.
Wala nga lagi.
Tara, day. Parang nanikop og buko-buko, mga maser ba?
Oh.
Ah, na.
Ah, grabe naman sa mura naman kanya rito.
Pakupsan kasi namin yung ano natin, mga maser, yung adobo ba?
Hindi na malami master.
Labi rin eh.
Plastic na.
Pangag naman gani, oh.
<laughs> Pangit.
Shout out sa inyo lahat, mga maser, sa mga solid supporters namin dyan, silent viewers na nanonood sa amin ngayon.
Shout out!
Oh, shout out!
Maraming maraming salamat sa suporta binibigyan niyo po sa amin, mga maser.
Ah, maraming salamat mga master ah, sa binigay suporta niyo namin ba.
<laughs> Ah, balik, balik.
<laughs>
<laughs>
Grabe, asuhay, wa mga siga ter. Wala na siya nagsiga, ganyan, grabe siga.
Higaan niya ng mata.
Ah, grabe.
Sisiga na gihuyo pa niya.
Sure, ay, siga dito.
Siga na to.
Grabe.
Pamay siga dire.
Hoy, pater. Grabe asuan ay. Ay, pagsigsog nun.
<laughs>
Sige sige, burog ka po.
Sige, pagsigsog laki. <laughs>
Napasukan ka rin baga ha.
Yan, okay na mga maser.
Oh. Ay na mga master, umaga na.
Gisa na tayo.
Sige. Hmm.
Ah, mga master.
Murag sa magaw man diri.
Bombay, tsaka bawang, tsaka siling haba.
Murag sa magaw. Sa magaw.
Inisa ko lang siling haba, mga maser.
Di ba makitag na mister?
Para malasa ba?
Di makitag na. Asa ba? Ah, kita deh. <laughs>
Ah, suha eh.
Hindi na makita mga sir kasi sobrang aso.
<laughs> Abi ko sobrang itim.
Na, panalong. Kasi nagbuot.
Grabe suwa eh.
Gana, sige na. Sige na.
Hmm, sana.
Tapos, lagyan natin yung ano, ang isda.
Yung isda.
Buok.
Wow!
<laughs> Ano
<laughs>
Sige, ito na.
na?
Tagit sa malaki. Kasi ka na.
Iskan ko doon ha. Ah, gisahin muna natin to mama sir. Tapos, pa, anuhan natin to. Pakupsan-kupsan mama sir ba?
Maraming puyo mga masiro. Malala malalaki yung puyo ba?
O, puyo yung marami. Dalawang ano lang, hito.
Dalawang hito. Tapos isang dalag. Hindi na nahiniwa yung dalag mga masiro.
Hindi na, largo na yan, la.
Ah, grabe. Inita.
Hindi na rin ubas eh.
Sobrang init ang panahon mga master. Parang inferno.
Tapos, suka.
E April no?
<laughs>
Hmm.
Pakupsan siguro natin suka naman sir, no?
Oh.
Pakupsan natin ang suka, tapos lagyan natin ng kunting tubig mama sir.
Sige.
Mamaya natin anuhin.
Lagyan ng patis ba?
Oh, takop ter.
Na.
Ah.
Bagay kayo damog takob, mga bright din ninyo.
Yo.
Ano yung nangawag ko?
Hmm?
<laughs> Oh.
Ano yung nangawag ko? Kaya matignaw.
Oh, yun.
Tara, mama sir, takpan muna natin para ano? Para maibas-ibas siya unti ba? So mamaya lang ulit paglagay natin ng tuyo tsaka ano mama sir, tsaka magic sarap ha. Mamaya ulit. Yan mama sir. Ukba na.
Yan mga master.
Ah, tara.
Sword.
Tara.
Sabi nita mga masir, ay asa mo kani.
Lagyan natin ng tuyo mama sir.
Okay, patis.
Pangpakulay ng buhay.
Wow.
Tapos lagyan natin ng unting suka kasi nahibas-ibas na. Eh ah.
Okay. Good size.
Ito akin, sa akin to, sa akin.
<laughs>
<laughs>
Tapis, magic sarapin.
Tapos magic sarap. Tara.
Di ka hito ten.
Ubos na insan.
So, di mo mo ka masir, gipanood mo sa gani ka tanog bata.
Uh,
<laughs>
Ah!
ano de bolsa?
Oh.
Grabe ng pursa, grabe
Panod.
Ah.
binuang mo, grabe nita na.
<laughs>
Di bugno naman kay gihao naman to.
Eh, iso bulsay.
Di man ka mga masir gi sod bulsa ag do ka oy.
Eh, katong katong bihag ya.
Ha?
Bihag, bihag.
Bihag.
Oh, katabihag.
Asa to ba?
Bihag sa manay. Ang basta siya ito manay.
Oh.
Di ba ka, naga nagaan niya, nagkaan ba?
Ayan der.
Gisod ka na bulsa niya.
<laughs>
Malabian.
Supak.
Aba, tilawan mama sir.
Para tara.
Murang para para tara.
Kunig, kunig, kunig tubig kami masa.
Kaya masir, baliha masir.
Paano natin to mama sir? Pa, hibasin talaga ba?
Balik rin ba?
Ba, ba, balya ya, balya.
Kiri, kiri, ang kiri, ang kiri ba? Ang tiyan ni pana. Ah, ganyan.
Apa yung
Kulang tubig?
Ganyan.
Oh.
Na.
Na. Tapos mama sir, takpan natin ulit.
Isa, isa.
Yan.
Okay.
Paibasi-basin natin ito mama sir, yung ano talaga ba? Uga na uga talaga siya mama sir ba?
Mm.
Tapos kakain na tayo. So yan, mamaya ulit mama sir, sa kain na ha. Sa kubkob. Ah, init.
Mamaya.
Yan mama sir.
Master.
Luto na. Ngaon na ta mama sir. Luto man eh.
Panalangin, ikaw panalangin ba, Glenn?
Ikaw sir.
Ikaw, Ter.
Ikaw sir.
Ikaw mau ako.
Nababuo mo ka. Di.
Yan, mama sir, bago lahat, pasalamat mo tayo no. Amahan, daghang salamat sa grasya ng pagduwaton na kinihinaot pananginan, makatag kini kabaskog sa among panglawas sa ngalan ni Jesus among malawas. Amen.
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 Ayan.
Mama sir.
Mga master, kain. Tarawa.
Ah, sampi na. Oo.
<laughs>
Uga-uga to mama sir. Pinauga ta na, namantika na nabili no.
Aritas kang Gilbert kay murag lami ito ning kanuna ba.
Mm, oo sir oh. Mm, lingi mo.
Ah!
<laughs> Saan bakit sabaw ni?
Grabe ini tas liog diri.
Hawan, ang hawan.
<laughs> Mantika na nabili no. Edible. <laughs>
<laughs> Lo.
Mikos mikos ah.
Dami arba eh. Mantika mama sir.
Hmm.
Kain sa lahat mama sir.
Okay rin kain tayo.
Oh, peso, ngaon.
<laughs> Asa ra man ka, Jo?
<laughs>
Ya, asa ra man kaya? Kung ka lagi.
Kapag na siya.
No. May sabo eh. Hmm.
Saka naman naman, ulat na ba?
Kain sa lahat mga master.
Kain sa lahat. Hmm.
Adobo na pinauga.
Tusuan.
Hindi daw. Ito kaya sa ipauga siya, no?
Hmm. Kaon ba? <laughs> Kainit eh.
Basta ganahan mo sa usawan, no? Ano itong yahong?
Ikaw pag
Hindi punguno dito.
Kako sige ra tanaw kako sa tong vlog.
Yakoy ba?
Hmm. Nam nam ko vlog ka koy.
Oh, bye Risto, chat out bye.
Hmm, shout out!
Shout out.
Sa lahat ng taga-bansahan, shout out!
<laughs> Grabe mga master, may nag-racing.
Nam ni vlog si Kuan, Ter, Kakoy.
Mm. Mukbang to yan.
Pagdan.
Sure. Nami to. Yung mga unta.
Huwag mo sa lambay.
Mukbang to ipakita unsa niya pagluto.
Oh, largo na.
Hmm.
Nalgo na.
Largo kaon ba?
Huwag mo sa mangga gani.
Kala to ipakita bilang nice kay ba no?
Hmm.
Doon sa niya pagkuan. Tug makuan.
Yun sa pagkuan no.
Hindi pag istorya mas ka na.
<laughs> Matagal-tagal na rin mga master. Hindi nakain ng ganito.
Hmm.
Isaw-saw.
Mamayang gabi mga master, siguro mga ilaw kami.
Pag walang hangin.
Hmm.
Buti mga master, ano, umulan na ba?
Yan ang madaling araw.
Tanda ko nagdagat to. Yeah.
Mali araw. Pinagamay pa na.
Ah! Grabe ni tayo.
Tara mga master, puyo.
Puyo, puyo.
Init.
Puyo.
Ah, ito mga master.
Sa pagligtas. Yung kita na da.
Sama ginamili ang buwang.
Kain sa lahat mga master.
Kain.
Ah, grabe ta, di matabang.
<laughs> Mga lamas. Naubsan.
Meron. Ngit niya. Ano to?
Hmm?
Ano itong ginawa, ter?
Hmm.
<laughs>
Hmm?
Gilo unos pantat.
Ha?
Gilo.
Nga, sila unod. Tambok mo na.
Tambok na.
Kalam na na.
Nimes pa na. Lamas ba?
Hmm.
Nabagtok.
Kana, kana ra, naron ra.
Ah, kana, manindot.
Meron ra.
Landong ba? Ante.
<laughs>
<laughs>
Ano lagi mo mailad no?
Kain sa lahat na nanonood mga par.
Shout out sa Mama Lester.
Mm.
Shout out kay Christina, Uya Minister.
Oh, shout out.
<laughs>
Yeah.
Ah! <laughs> Naghambog ang ba laki mga master, uyab daw sa Christina ba.
<laughs>
Hindi tumutan ako eh.
Sige, tagtanoy.
Okay.
Ano to eh?
Yan dito.
Atong gingnan.
Sorry.
Hmm.
Ang tatawagan?
Hmm?
Ang tatawagan?
Meng.
Ming Ming. <laughs>
Tina, may pataka, walang tumong niya.
Hindi, Ming Ming uli busy.
Hmm. Game, game, kita may game.
Jinilin Kalinawan guys. <laughs> Shout out sa Kalinawan pamilya niya. Lagi niya uyab niya.
Binuang.
Ito, laki.
Tayo mga lipay.
Narahos pangkat.
Ah.
Lamas eh. Nam nam.
Excuse me po, Mike Enriquez. Ah.
Luto?
Ano ba?
Ya, luto.
Apa?
Good good mga master ba.
May lagi nga boss ba?
Sak sakto mo kay dagag lamas ba?
Hmm. Ngabay.
Gusto ko. Natan ko ka.
Single eh.
Hmm, tama?
No.
Okay ya.
Te, nga te.
Oh.
<laughs>
Hintay.
Palandong sa dito.
Ha?
<laughs> Palandong sa dito.
Init mga master, palandong ko.
Hindi ta mga master eh.
Ay, itlog, itlog.
<laughs> Limutan na ng puyo, ma'am sir ba?
Hindi nagunod sa pandat ya. No?
Paano po sila oh?
Lumba oh, lumba.
Impas po yung mga master eh. Hmm, tira mga master oh. Dalawa na lang.
Nawa mo iyang langsing kay tungod sa sili ba daghan.
Oh. Mabsan gyud.
Mabsan tah lamya.
Hmm. Ayun. Mga sir, bali hanggang dito lang ito mga sir, no?
Bye-bye.
Maraming salamat sa lahat. Bye-bye mga sir.
Bye-bye mga master, maraming salamat.
Oh, bye-bye mga master, bye-bye.
Bye-bye mo eh. Nagkaon sila.
Bye-bye mga maser, bye-bye.
Nagkaon sila paano mga sir.
Bye-bye mga maser, maraming salamat sa inyo lahat. <laughs>
Bye-bye mga master, bye-bye.